Ayan, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers at sa lahat po ng mga guests po natin na nakikinig ngayon mula Luzon, Visayas at Mindanao, especially sa mga kababayan nating O F W na nagbigay ng oras at panahon. Maraming maraming salamat po, lalong-lalo na kung tatapusin nyo yung napakagandang opportunity ito. So welcome po sa Lean and Green. Ang ngayon, isang bagay lang po yung pag-uusapan ho natin kung paano ho kayo kikita sa Pro Package Account. Okay, but ang question ko, ready na po ba kayo? Kung ready na ho kayo, pag-usapan ho natin kung paano ho kayo kikita ng malaki at kung paano kayo kikita ng mabilis. So meron po tayong ways to earn or paraan kung paano kumita. Number one, meron tayong tinatawag na referral bonus, meron tayong tinatawag na buy set bonus, meron tayong price set bonus, leadership bonus, meron tayong leadership bonus, meron tayong unilevel bonus, at di lang yan, meron tayong direct selling. Siguro mas maganda pag-usapan muna natin yung tatlo, yung referral bonus, buy set bonus, at yung tri-set bonus, dahil ito po yung pinakamalaki at pinakamabilis na kitaan dito sa Lean and Green. So pag-usapan natin ang referral package bonus. So paano po ba yon? Okay, once na ikaw ay nag-decide at ginawa niyo po yung opportunity ho natin at ikaw po ay nag-avail po ng Pro Package account. So ganito po yan. Pag ikaw ay nag-refer na po ng kaibigan, kakilala, kamag-anak mo, kunyari po pangalan si A, nag-avail po siya ng Pro Package po. So good news po, automatically kikita ho kayo ng referral package bonus po na five hundred pesos po. Once na ikaw ay nag-refer ulit, ang pangalan si B po ay nag-avail po ng, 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 uh, Pro Package po. So good news po, you earn another po na five hundred pesos po. So yun po yung ating referral package bonus. So ngayon, paano kung hindi lang isa, hindi lang dalawa? Meron kang cellphone, sinendan mo ng link, pina-, pinapanood mo tong video ito, nag-send ka ng video, nagustuhan yung video ito, at nagustuhan nila yung speaker natin, no? <laughs> So, ibig sabihin, once na nagustuhan nila yung opportunity, let's say, meron po kayong ni-refer na sampung kaibigan, sampung kakilala, na nag-avail po ng pro package po. So, five hundred ka dyan, sampu po yan, so five thousand pesos. Let's say, kung mas marami pa, kung meron kang twenty ni-refer po na nag-pro package po, so five hundred, so ten thousand. As long as kaya po mag-refer, pwede ho kayong kumita ng unlimited referral package bonus po. So, yan po yung advantage po yan. Ulitin ko, as long as kaya mo mag-refer ng mas marami, mas malaki ang kikitain ninyo. And aside po dyan mga kaibigan, pag-usapan natin yung buy set bonus. So, paano po ba yung buy set bonus mga kaibigan? So, ngayon, once na matrace po ng system na meron po kayong left referral set at meron po kayong right referral set, ibig sabihin, pag meron po kayong dalawa po na, na ni-refer, automatically, buy set bonus activated na ho kayo. So, paano po ba kikita dyan? Pag ito po si A ay nag-refer na po, kunyari, pangalan po si C, nag-avail po siya ng pro package po. So ngayon, si C A kikita po siya ng, ng, uh, referral package bonus po na five hundred pesos kasi siya po ang nag-refer. So ngayon, paano kung si B ngayon ay nag-refer na rin? Okay, ang pangalan si D, nag-avail po ng pro package po si, si D. So automatically, si B naman po ang kikita ng five hundred pesos na refer-, referral package bonus kasi siya po ang nag-refer. Ato tanong, ikaw ba ang nag-refer kay D? Hindi. Kilala mo ba to si C? Hindi. So ibig sabihin, kahit hindi mo pa to kakilala, automatic, dyan po papasok yung buy set bonus natin na one thousand one hundred pesos. Ibig sabihin, babayaran ka ng company ng one thousand one hundred pesos po kahit hindi po kayo ang nag-refer. So, ibig sabihin, once na si A ay nag-refer pa ulit, kunyari pangalan si E, nag-avail po ng pro package po, si kikita ulit ngayon si A, magkano? five hundred pesos. Kung si D naman po nag-refer po, pangalan si F, nag-avail po ng pro package, si D ulit, ang si D naman ang kikita ng five hundred pesos dahil siya po ang nag-refer po niyan. Ang tanong, ikaw ba ang nag-refer kay F? Hindi. Kilala mo ba to si E? Hindi. Kilala ka ba ni E? Hindi. Kahit hindi ikaw nag-refer dito, automatic babayaran ka ng company magkano? one thousand one hundred pesos. So one thousand one hundred pesos po ang pwedeng ibayad sa'yo. Ang malupit niyan, pwede ko kayo bayaran ng thirty by thirty buy set per day. So, ano ibig sabihin? So, ito po yung maximum income ho natin. So, pwede ho kayo kumita magkano? thirty-three thousand pesos per day. Kung araw-araw yan, pwede ho kayo kumita. Magkano? nine hundred ninety thousand pesos every month. Ang malupit ho niyan, no flash out. Kasi in another company, pag may flash out po, matatapon, masasayang yung oras at panahon ninyo kasi may flash out po siya. So, sayang yung effort ninyo. Dito po sa amin sa Lean N Green, napakahalaga yung oras at panahon ninyo, lalong-lalo na yung effort ninyo. Okay? At hindi lang yan, product cycle. Okay, no product cycle. So, in other company, meron silang flash out. So, ibig sabihin, yung effort ninyo, yung oras at panahon ninyo, at the, at the end of the day, yung pinaghirapan ninyo matatapon o mapa-flash out. Pero sa amin, no flash out. Ibig sabihin, mahalaga sa amin yung effort ninyo at panahon ninyo. Dito po, dapat mapakinabangan ninyo. At hindi lang yan, meron po tayong strong leg retention. Anong ibig sabihin? In other company, kung ano yung malakas mo, kunyari kasi may pwede ito yung mas mahina, ito yung mas malakas. So yung malakas mo, yan ang pinapatay nila. Pero sa amin po, yan pa ang, yan po, ito po yung nire-retain namin. Anong ibig sabihin? Strong leg retention, nire-retain namin yung pinaghirapan ninyo, pinagpaguran ninyo. Kasi ayaw po namin masayang yung oras at panahon ninyo. Yun po yung advantage po ng ating system, lalong-lalo na dito sa ating buy set bonus. At hindi lang yan, no? Pag-usapan naman natin yung tri-set bonus po. Paano po ba yung tri-set bonus na yan? So, ito po yung buy set, no? So, pag may pumasok dito, may pumasok dito, kita ka ng one one. So, ito naman po yung tri-set. Once na ikaw ay nagdagdag, kasi sa ibang company, pag nagdagdag ka, sa ilalim na. Pero dito, pwede ka magdagdag. Kunyari, pangalan si G, nag-avail po ng pro package. So, kikita ko ulit dyan, magkano? five hundred pesos. So, ngayon, so once na matrace po ng system na meron po kayong tatlong referral po na nag-avail po, po ng package, so automatically po, tri-set bonus activated na ho kayo. So ibig sabihin, kung ito ngayon si G po ay nag-refer na po, pangalan si H, nag-avail po ng pro package, si G po kikita ng referral po na package na five hundred pesos. Ang tanong, ikaw ba nag-refer dito kay H? Hindi. Kilala ka ba ni H? Hindi rin po. But ang good news po, babayaran ka ng company magkano? one thousand three hundred pesos tri-set bonus po. Okay, so kung si H po ay nag-refer po, Ang pangalan si K, nag-avail po ng Pro Package po. Si H po kikita po magkano? five hundred pesos. Ang tanong, ikaw ba nag-refer dito? Hindi. Kilala ka ba ni K? Hindi. Kilala mo ba to? Hindi rin. Ang tanong, kikita ka ba? Yes. Babayaran ka ulit ng company. Magkano? one thousand three hundred pesos. So, one thousand three hundred pesos po ang kikitain mo sa tri-set bonus. Ang maganda niyan, tri-set bonus na pwede mong kitain or pinaka-maximum income natin is thirty tri-set per day po. So, ibig sabihin, pwede po kayong bayaran ng company ng thirty-nine thousand pesos per day. Imagine nyo mga kaibigan, kung araw-araw po yan, aba, pwede ho kayo kumita. Magkano? one thousand or one million one hundred seventy thousand pesos per month. So, ngayon, para mas maintindihan ninyo, i-review ho natin. So, kanina, pinag-usapan natin yung biset saka yung tri-set bonus. Ito po yun. Okay, so pag may pumasok, may pumasok one one, tapos may pumasok one three. So may pumasok, may pumasok one one, may pumasok one three. So ngayon ang tanong, Anthony, paano kung wala dito, dito lang ang tumatakbo? Okay lang yan kasi ito naman yung pwede mong kitain. Pwede kang kumita ng nine hundred ninety thousand pesos kung ito lang yung tumatakbo. Eh paano lang may, may tumakbo dito? So ibig sabihin, ito naman yung pwede mong kitain, one million one hundred seventy thousand pesos. Kaya kung tatlong yan ay tatakbo, okay, dahil tatlo lang naman po yan. So pag pinagsama mo yung dalawang yan, yung biset at yung triset, magkano yung total na kikitain mo? two million one hundred sixty thousand pesos every month. Okay, so ngayon, question. Anthony, excited na kami. Excited na kami na kitain yung ganyang kalaki. But ang question, paano po ba magsisimula? Paano po ba kayo mag-i-start? So simple lang po, mag-a-avail lang ho kayo na tinatawag namin Pro Package para makapagsimula ho kayo. Ang question, kung sakaling magsisimula ka sa Pro Package, magkano naman, magkano naman ba ang puhunan? Okay, this is only six nine nine zero or six thousand nine hundred ninety pesos lang. Makakapagsimula ka na at pwede ka nang kumita ng two million one hundred sixty thousand pesos po every month. Okay, ang question, ano naman ba yung mga package benefits na makukuha ninyo? So, meron po kayong halagang product na makukuha ng five thousand to nine thousand worth of products po. At may mga package option tayo na pwede nyong pagpilian. Nandito po yung package A po. Nang halaga po ng product na makukuha nyo, five thousand eight hundred. At kung ikaw ay mahilig magkape, kagaya na ito, twenty boxes of coffee po yan na pwede nyo nang subukan at pwede nyo nang gamitin. Or pwede mo ibenta kasi halaga ng product na makukuha mo, five thousand. Or meron tayong other option po yung package B. Okay, so meron pong ten bottles of Fit Plus po yan. Ang halaga po ng product na makukuha ninyo, nine thousand nine hundred fifty pesos po. Imagine mo, six nine nine zero lang, pero yung halaga ng product makukuha mo, nine thousand nine hundred fifty. So, hindi ka pa nagsisimula, bawi na yung pinuhunan mo. Okay, so kung ikaw ay seryoso mag-lose weight, maganda po to. Okay, so mas mabilis po yung effect po niyan. Or kung gusto mo ng combination ng Slimming Coffee at yung ating Fit Plus po, meron po yung twelve boxes of coffee at meron pa yung five bottles of Fit Plus. Yung halaga po ng product nasa eight thousand four hundred fifty-five pesos. But again, six nine nine zero lang nilabas mo, pero yung halaga ng product makukuha mo, eight thousand four hundred fifty-five pesos. So ito po yung isa sa mga best package po natin, okay? And aside po dyan mga kaibigan, sa free product na makukuha nyo, meron din tayong free delivery, Nationwide po. So ibig sabihin, hindi na ho kayo magbaba-, magbabayad ng additional payment. Wala na po yan. Ipapadala ho namin inyong package po, Luzon, Visayas, Mindanao, door to door po. And meron din ho tayong free basic online training, lalo na sa mga magsisimula. At kung ikaw ay magsisimula, i-guide po namin kayo, tuturuan po namin kung paano nyo gagawin yung negosyo natin ng mabilis. At syempre, meron tayong free market affiliate account at pakwan dot shop. Ibig sabihin, meron tayong e-commerce, meron tayong dropshipping. I-guide po namin kayo dito kung paano nyo ito i-maximize. So next time, ituturo namin sa inyo. And syempre, meron din ho tayong L N G web store account. Okay, so pwede nyo po ma-monitor po yung ating product ordering system. You can monitor accounting system. Meron tayong sales monitoring system. Meron din tayong encashment system. Okay, at syempre, reseller discount forty percent sa lahat ng product na bibilihin ninyo. At hindi lang yan, lifetime subscription ho tayo. Marami, marami po sa ibang kumpanya o maraming company na magsusubscribe ka. Meron pong tinatawag na monthly subscription. Okay, meron pong tinatawag na yearly subscription. Pero sa amin, one time lang po kayo maglalabas po ng puhunan. Hindi na ho kayo magma-monthly subscription. Kasi in other company, pag wala kang subscription, wala kang kita. Pero sa amin, kahit wala kang quota, hindi ka namin kokotahan. No monthly subscription, no yearly subscription. One time lang po at habang buhay mo itong pakikinabangan hanggat buhay ka. Ano? Okay? <laughs> Okay. And as I say po dyan mga kaibigan, i-review ko lang po kayo ng konti, no? Dito sa ating pro package po. Once na ikaw ay nag-pro package, ito po yung potential earning ho natin. Pwede ho kayo kumita ng seventy-two thousand pesos per day. Pwede ho kayo kumita ng five hundred four thousand pesos per, per week. Or pwede kayo kumita ng two million one hundred sixty thousand pesos per month. So yan po yung potential earning po once na ikaw ay nag-decide at ikaw po ay pumasok na gawin po yung negosyong ito. Okay, so ngayon, no flash out, no product cycle, strong leg retention, yun po yung isa sa mga advantage ng ating negosyo. Okay, at the same time, good news mga <laughs> kaibigan. Ano yung good news ko sa inyo? Aside po doon sa pinakita kong buy set bonus saka tri-set bonus, okay, pwede pa kayong kumita sa tinatawag naming star set bonus. Meron po tayong leadership bonus, meron tayong unilevel bonus, at syempre yung direct selling. At pinakamahalaga sa lahat po yung ating libre. Libreng car incentive, house incentive, and travel incentive po. So meron kaming separate video po niyan na pwede nyo panoodin at pwede nyo pong pag-aralan. Okay, pwede namin i-send sa inyo at pwede nyo mapag-aralan po yung ating, ating mga incentives at ating mga bonuses po. Okay, so willing po kaming uh, i-send sa inyo para mapanood ninyo yung separate video nito. Alright? And aside po dyan, so let's say Anthony, kumikita na ako. So paano ko ba makukuha yung kita kung sakaling kumikita ka na? Okay, so meron tayong tinatawag na payout system. Itong payout system natin, tatlo yan. Unang-una, yung A T M, daily payout. Ibig sabihin ng daily payout, pag ngayon ka kumita, bukas makukuha mo na ang iyong payout. So meron tayong ini-issue ano dito na, na uh, A T M, itong C T B C Bank natin o China Trust po, yung halaga po niyan two hundred fifty pesos lamang po kasi kami na po ang magpa-process po ng iyong A T M. Hindi ka na pupunta ng bangko. Okay, so dito namin ipapasok ang iyong commission. Okay? Paano ko, Anthony, wala akong A T M? So okay lang po yan kasi meron tayong L B C. Okay, so yan din po ay daily payout. Pag ngayon ka kumita, bukas makukuha mo na ang iyong commission. At ang malupit po yan kasi gwapo ko po yung magbibigay po ng iyong commission. <laughs> Okay, okay, so aside po dyan mga kaibigan, okay, so meron tayong cheque. Yan naman cheque ho natin ay weekly. Okay, so na pwede nyo pong makuha ang iyong commission through check. Okay, and siyempre, tapos na po ako, ganun lang kabilis po yan. So kaya ngayon pa lang po, sobrang nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga nakinig at nanood po ngayon. Lalong-lalo na, nagbigay ho kayo ng oras sa panahon. At syempre, tinapos niyo itong video ito. Maraming maraming salamat po. So ito po ang inyong lingkod. Okay, this is Anthony Gatchalian. I'm one of the marketing director po ng Lean and Green. So more power po sa atin lahat. God bless po and to God be the glory po sa inyong lahat. Thank you guys. Bye-bye!